Hello, good morning po sa ating lahat. So ngayon, dito naman tayo sa, uh, sa isang single parent. Napakarami na sa panahon ngayon ang ninanais na palakihin ang kanilang anak mag-isa kaysa magkaroon pa ng kapareha na tila wala din naman. So marami sa atin ang single parents. Ngunit, bilib ako sa mga single parents. Dahil talagang nakakaya nilang patunayan sa kanilang sarili na hindi lamang sila matatag, hindi lamang sila matapang, hindi lamang sila mapagmahal, kundi isa silang huwara. Hindi madali ang maging isang single parent. Napakaraming responsibilidad. Kailangan mong kumayod ng doble-doble para maibigay mo ang pangangailangan ng iyong anak. Ngunit sa kabila nito ay nakangiti ka pa rin na pag na magsumikap upang maibigay mo sa kanila ang kanilang mga pangangailangan. Madalas nahuhusgahan ang mga single parents. Madalas sila nahuhusgahan ng mga taong mapanghusga nang hindi alam ang kanyang pinagdadaanan. Ngunit hindi ito dahilan upang mabagbag, mapagbagsak mo ang isang single parent. Dahil para sa kanila, wala nang mas importante pa kundi maitaguyod at mabigyan niya ng magandang buhay ang kanyang mga anak. Isang isang nanay na handang gawing umaga ang gabi upang masiguro lamang na maibigay niya ang pangangailangan ng iyang kanyang anak. Isang nanay na handang isakripisyo ang lahat, pati sarili niyang kaligayahan, para lamang maibigay ang mga pangangailangan at pagmamahal sa kanyang anak. Isang nanay na hindi matutularan. Minsan, hindi talaga natin maiwasan na mahusgahan, pero nagpapatuloy tayo. Instead na panghinaan tayo ng loob, mas lalo tayong tumatatag. Hindi natin iniintindi yung sinasabi ng iba, as long na wala tayong ginagawa sa kanila. Nagpapatuloy tayo at pinapatunayan natin na tayo ay karapat-dapat ring irespeto. Mayroong mga single parent dyan na mas karapat-dapat ng respetuhin kaysa mayroong buong pamilya. Kaya huwag na huwag niyong basta-basta husgahan ang isang single parent dahil hindi niyo alam ang kanilang pinagdadaanan. Isang babaeng totoong matatag, totoong malakas, totoong may dedikasyon, at totoong may puso, busilak na pagmamahal sa kanyang mga anak na handang ibigay pati ang kanyang sarili Maibigay lamang ang pagmamahal, pangangailangan, kalinga, edukasyon para sa mga mahal niyang anak. So salute po ako sa lahat ng single parents saan man sa mundo.